The rescue naman sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Robin Padilla kina Pastor Apollo Quiboloy matapos itong hainan ng arrest order ng Senado. Ayon kay De La Rosa, ibuboluntaryo nito ang kanyang sarili upang magbantay kay Quiboloy sa oras na magdesisyon nito na dumalo sa Senate hearing. Habang sinabi ni Padilla na mas mainam para sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na dumulong sa Korte Suprema bilang legal na alternatibo hinggil sa arrest order. Samantala, sinabi ng isang grupo ng Moro National Liberation Front sa Davao City, posibleng mag-trigger umano ng people power ang pagpapaaresto kay Quiboloy. Kahapon, pinirmahan at nilagdaan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang arrest order laban kay Quiboloy habang nakapaghain na ang Department of Justice ng kasong kriminal laban sa religious group leader sa kanilang Regional Trial Court sa Davao City at Pasig City.